Hugis puso na may butas sa gitna. Yan po ang natuklasan ng isa po sa ating kababayang treasure hunter sa kabundukan ng Pilipinas. Ano ang ibig sabihin nito kapag nakakita tayo ng mga hugis puso na may butas sa gitna? Yan po ang ating ibabahagi sa inyo sa araw po na ito. Magandang araw po sa inyong lahat, Luzon, Visayas, Mindanao. Tayo na naman po ay magbabalik sa isa na naman pong nakakamanghang Yamashita Treasure Hunting video. At ito nga po ay pinadala sa atin mula po sa ating kababayang treasure hunter mula po sa kabundukan ng Pilipinas. Nakatuklas po siya, sila ng mga posibleng pinagtataguan ng mga kayamanan, ginto o kung ano mang bagay na kung saan itinago ng mga Japanese Imperial Army noong Second World War. Ito po ang ating makikitang mga nakauka sa bato. Nakaukit sa bato ay mga sign, markers, palatandaan na may itinago sa lugar na kayamanan. At ito nga po yung mga itinago ng mga Hapon. At halata na mga sadyang ginawa talaga ito ng kamay. Inukit, kumbaga sinadyang uh, binutas ito at ginawa ng uh, mga hugis, no, bilang uh, palatandaan sa kayamanan na kanila pong ibinaon. Makikita natin ano ang porma niyan. Yan po ay per perfect heart, no, na may drilled holes, drilled holes pa sa gitna, at yan po ay uh, sign nga po yan ng mga uh, kayamanan na kung saan ibinaon dyan po sa area na yan. Kumbaga yan po ay stone map o mapa na may uh, ibinaon dyan sa area na yan. Hindi po masyadong malayo dyan sapagkat yan po ay sapa at karamihan po sa mga pinagtataguan ng mga Japanese Imperial Army ang pintuan o ang lagusan ay sa sapa talaga sila nagsimula sapagkat napakadali nilang mag-construction. So atin po itong bibigyan ng pinakamalapit itong kahulugan mula po sa Japanese code. Ito pong kanyang sign markers ay isang uri po ng object was buried. Yung treasure ay ibinaon daw, bagay na itinago sa lugar. At posibleng hindi yan nag-iisa sapagkat makikita natin medyo maraming uh, design. At yan po, yung design po na yan, ang kahulugan po niyan ay Yamashita Treasure, no? Na uh, nasa ilalim. Uh, Yamashita treasure under pagka mga ganyang design. Hugis puso, no, mga ka-treasure hunter, kapag tiningnan po natin ng maigi, yan po ay parang uh, puso na inukit talaga sa bato at may drilled holes pa. At yan ay may iba pang meaning na uh, nagsasabing treasure buried underneath. Ibig sabihin, may kayamanan daw ibinaon sa ilalim. At uh, diyan nga sa area na yan, wala nang iba. Yang uh, makikita natin na ilog ay may design din yan dyan sa hugis puso na yan. Yung hugis puso na yan ay uh, digging spot sa isang uh, treasure na nakabaon, no? This mean a possible tunnel also. Ibig sabihin may tunnel nga sa ilalim. So, posibleng hindi lang iisa ang mga ganitong klaseng uh, Yamashita treasure. Ang dalawang malaki ay hinati dyan. Si ang hugis puso ay nahati nga sa dalawa at yung tatlong object na yon ay tatlong itinagong kayamanan dyan. So hinati, may isang maliit, may dalawang malaki. Yung dalawang malaki na yan ay magkabilaan dyan sa inaagusan ng tubig. Siguro dun sa kabila ay mayroon ding porsyon na posibleng isa pang uh, treasure doon. At yan makikita natin sa mga markers. Sign, maya, maya lamang sapagkat may design yan. Katulad niyan, yan po ay na-design, no, na uh, separated treasure in rock triangles or trees. At yan design na yan ay may isang deposito dyan. Dyan sa gilid mismo uh, ng uh, sapa. At yung isa naman ay doon sa kabila. So magkabilaan, no? Uh, kaliwa, kanan sa mismong dinadaluyan ng tubig, yan ay mayroon pa. At mayroon pa dyan mismo sa uh, dulo, yung maliit na yan, yung parang creek na makikita natin. Design po yan ng Yamashita Treasure. Object was buried in the area. In the area, yung sapa na yan, yung area na yan, yan. Yan po ay design, no? Yan ang layout. At yan po ay treasure uh, deposit o uh, Yamashita Treasure, ano yan, uh, mapa na nasa bato. Stone map, yan ay design mismo dyan sa sapa na yan, nahati sa dalawa sa hugis puso na design, at yung isa naman, yung maliit, ay nasa dulo ng sapa. At posibleng may markers din yan. So tatlo yung uh, uh, ibinaon, dalawang malaki, yung treasure bolts, dalawa, yung hugis puso at yung isa maliit. Yun ang maaaring given, yung maliit na yan. Yan po ay uh, nandyan lang sa dulo ng sapa, sa gilid, no? Maliit. Yan po siguro ay giveaway.
Yung uh, maliit na yan, yan po ang unahin sapagkat itong dalawang ito na sa hugis puso na na-design dyan sa ilalim niyan sa gilid ay medyo tunnel yan, tunnel down. Maaring straight tunnel sa ilalim kapag may hugis puso na naka, nakatutok patiwarik yan o patusok. Yung arrow niya ay straight tunnel talaga yan, entrance dyan. So makikita natin yung design na yan, no? Yan ay design talaga ng river treasure na nasa sapa. Uh, nasa sapa yung itinagong kayamanan ng mga Japanese Imperial Army. Hindi lalayo sa sapa, hindi na pupunta sa malayo sapagkat yan po ay uh, yung stone map na yan ay mismong nasa gilid lang siya ng sapa. At yung matigas na bahagi na parang simento ay isa po yan sa chamber, blocker o proteksyon ng mga Japanese Imperial Army laban dyan sa tubig na posibleng sisira sa kanilang kinonstruction sa ilalim. So tinibayan nila yan. Kaya't yung bato na makikita ninyo dyan ay hindi po yan talagang natural na bato. Ay binuo po yan ng mga Japanese Imperial Army. Marunong po silang gumawa ng mga bato sapagkat engineer at uh, karamihan sa kanilang mga engineer ay marunong nga silang gumawa ng mga artificial na bato. Kapag tiningnan, tiningnan natin ay bato talaga. Subalit, ito po ay gawa talaga ng mga kamay ng mga Japanese Imperial Army. So mapapansin natin yan ang layout, no? Nahati. Yung uh, ilog, yan ang uh, naghati sa tatlong Yamashita Treasure na itinago. Dalawang malaki at isang maliit. Yun po yung layout na yan. At uh, maaring yung hugis ng uh, ilog dyan ay uh, nakapaliko sapagkat yung design ng uh, uh, stone map ay nakapaliko yung sapa. So may sanga siguro yan. At maaaring yung sanga sa dulo ay may maliit doon na treasure, yung tinuturo doon sa mapa. Uh, nandoon yung maliit, yung maliit na drill holes ay symbolize as uh, maliit na treasure given. At yung malalaki na yan ay malalaki yan sa kabilaang uh, pisngi bahagi ng sapa na yan. So nahati, hinati yung Yamashita Treasure ayon po sa design at uh, sa mga markers na atin pong nakita. At yan pong uh, ating uh, uh, nalalaman na ating inanalyze ay yan po ay mula sa Japanese code. Hindi po natin yan sariling uh, uh, haka-haka. Kung mayroon mang nadagdag, yan po ay atin na lamang uh, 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 personal analysis na kung saan posibleng tum- tumugma dyan po sa Yamashita Treasure Code. So dagdag din sa uh, posibleng pagtukoy sa mga pinagtataguan po ng mga kayamanan ng mga Japanese Imperial Army. So malinaw po na mayroon diyang uh, itinagong kayamanan sa area na yan. So digging spot yung gilid, yung matigas na bahagi na yan na may hugis puso. At doon sa kabila din ng uh, uh, bahagi dyan ay mayroon ding nakalagay ayon po sa uh, stone map. So nahati dyan sa dinadaluyan ng tubig, posibleng doon sa kabila na yan ay mayroon din doon at maaring may lagusan sa ilalim na tunnel. Kasi pag hugis puso, hindi maalis ang tunnel. Lahat ng hugis puso ay nakatunnel. Depende na lang kung anong disenyo, no? Pagilid, pa-vertical, horizontal, o pa-straight sa ibaba. Basta hugis puso ay mayroon po yung tunnel na nakadisenyo sa ilalim. So, expected natin na ang nakalagay dyan ay ginto sapagkat nasa tubig. Posibleng mga gold bars at may mga diamonds din. Hindi natin alam sapagkat ayon po yan sa Japanese code, no? Sinundan lang natin yung Japanese code at sa personal, personal nating uh, analysis ay hindi din natin talaga malalaman kung sarili lang natin, kundi uh, nagbabase tayo doon sa atin pong nababasang mga Japanese code. So, gold bars ang heart shape. Uh, yan po ay uh, ayon sa code ng mga Hapon. So, yan po ang ating uh, pag-analyze dito po sa kanya pong uh, naipadalang video, no, na napakagandang inukit na hugis puso. Napakaklaro na mayroong itinagong kayamanan sa ilalim. Klaro pa sa sinag ng araw yung pagkagawa ng mga drilled holes na yan na hindi magagawa ng natural sapagkat uh, maganda ang disenyo, maganda ang pagkaukit na halatang uh, nililok talaga ng tao yan. So sa lahat po ng uh, gustong magdagdag ng inyong komento tungkol po dito sa mga sign markers na kanya pong ipinadala, kayo po ay malayang magbigay po ng inyong mga komento tungkol po sa inyong mga nalalaman. Ano? Bago po tayo magtapos mga ka-treasure hunter, nais po natin magpapasalamat sa lahat po ng ating mga taga-subaybay, mga subscriber man o hindi subscriber, basher man o hindi.
Tayo po ay uh, nagpapasalamat ulit sa inyo, sa inyo pong patuloy na panonood, pagsuporta po sa aking channel. At sa lahat po ng nagnanais magpadala po ng inyong mga videos, ipadala lamang po ito sa aking pong messenger, YUSSOP YAMATO. At atin pong sisikapin na mabasa at maidikod ang inyo pong mga video na naipadala. So hanggang dito na lamang po. Maraming maraming salamat po ulit sa inyo pong uh, walang sawang pagsuporta po sa aking channel. Ito po ang inyong ka-treasure hunter nagsasabing kapag naghahanap tayo po ay makakahanap.